Nako, Espresso. Hanggang tingin ka lang sa ulam ko kasi bawal sa'yo yan. Kawawa naman yung... Ay! Nakakain siya! Soy! Ano yan? Ay, give me na, give me na. Espresso. Bawal sa'yo. Ulam ko, hanggang tingin ka lang. Ayan. Ang ulam ko, guys, is ano, alimasag na may kalabasa, na may gata. Yan. Ako nagluto. Tinanggal ko na yung benda ko. Pero actually, masakit pa siya yan. Masakit pa siya. Preso. Yes, preso. Sumasaging ka? Ta. Preso. Pwede na. Ha? Saging na lang sa'yo. Bawal sa'yo ulam ko. Hanggang tingin ka na lang sa saging ko. Doon ka, oh. Makulit yung mga alaga ko. Ang kalat ng ulam. Niluto ko to, guys, oh. Alimasag na may kalabasa. Ang kalat ng lamesa ko na. Shout out sa mga basher ko yun. May basher na naman ako, sabihin ang gulo-gulo ng lamesa ko. Yung ano pala guys, na-bash ako. Nag-groom ako kay Espresso, di ba? Pinalbo ko si Espresso. Araw-araw na lang ako nagdi-delete ng comment.
Ito, basahin ko sa inyo yung comment ng isa, ha. Basahin ko sa inyo. Wait lang. Ipo-post ko. So, shout out sa aking basher na si Regina Bird. Ito yung comment niya, guys. "This girl should not groom any animal. She ruined that dog. How can people let her do that? That poodle like that. She would pay me instead. I am angry and it's not my poodle. Stop, don't let her do that anymore." Sabi ni Regina Bird. Yan ang sa comment ko, guys, nabasa ko early morning. Oh. And so, dinilit ko na yan, guys. Dinilit ko na yan sa comment section. <laughs> Pero dapat hindi ko dinilit eh, no? Marami na ako na na-delete, guys, na comment. So, okay lang. So, ito naman sabi ni Rapat Yakub. Shout out, Rapat Yakub. Sabi naman ni Rapat Yakub, "Bad grooming." Okay, thank you. <laughs> Actually, Rapat Yakub, I'm not a groomer. Yan. Yun, guys, yung comment niya. Alam niyo, guys, hindi biro mag-alaga ng aso, guys. Mahal mag-alaga ng aso, kaya ako na lang nag-groom. Ito yung nabendahan, guys. Magaling na siya. Binalot ko na lang kasi hindi pa masyadong pwedeng basahin. Nabash ako dun sa nag-groom ako kay Espresso. Araw-araw na lang ako nakaka-receive ng bad comments. Shout out pala sa'yo. Actually, guys, hindi biro mag-alaga ng aso. So, ang 1 kilo ng dog food is, 1 kilo ng dog food ng Holistic is 220. So, ilan sila? Lima. 1, 2, 3, 4, 5. Dati, nung buhay pa si Vic, nakakadalawang kilo sila per day. Per day yun ah. O, so 220 plus 220 is 440. Ang Holistic. Tapos, daily yun ah, daily. Oh. Kailangan may 440 ka daily. So, kung pag nagpag-groom pa ako ng, ingay ni Bar, eh. Pag nagpag-groom pa ako ng 700, lima sila. Per month. Oh. Magkano na? So, ako na lang nag-groom. Actually, ayun, sino ba yun? Yung ano, nang-bash sa akin.
Pinost ko yung comment niya. Yan dyan. Shout out. Hindi biro mag-alaga ng aso, guys. High maintenance. Actually, grooming is not my forte. But I tried my best, but my best wasn't good enough. <laughs> Kasi kung ipag-groom ko pa yan, oh, so five, lima sila. Yung maliit, 500. Yung malaki, 700. Oh, ilan sila? Lima. Per month. Mahaba yung buhok nila eh, every month. Their hair grows faster. Ah, English yun ah. <laughs> Foreigner kasi yung nag-bad comments eh. Hindi biro mag-alaga ng aso, guys, na mga ganito, yung may breed na ganyan. But sana kung yung aspin, yung kagaya ko kay 15 years na si Coco, nasa taas, nakita niyo yun, di ba, yung wala ng buhok. So, mabubuhay ba yan ng ganyan nang hindi ko inalagaan? 15 years. Actually, ang buhay ng aso is, ano lang, hanggang 15 years lang yan. O, 15 years old na yung nasa taas ko. So, kung ibabash nyo ako na I'm bad na mag-groom, oh, bad talaga ako mag-groom. <laughs> Pero inalagaan ko sila. Actually, yung ano, si Bar, nagkaroon siya ng phobia sa groomer niya. Inuwi ko siya sa Roxas. Before ko siya inuwi sa Roxas, dinala ko yan kasi sa Roxas eh. Nagpag-groom muna ako. Tapos, ewan ko, bigla lang siyang, doon nag-start yung pangangagat niya sa tao. Nangangagat na siya pag hinahawakan. Doon nag-start. Hindi ko alam, nagka-phobia siguro siya sa razor. So yun guys, nagka-phobia siguro siya sa razor. Kaya, ayun, ika may dumating. Nagka-phobia siya sa razor, guys. Kaya ako na lang nag-groom. Kaya yung mga basher ko dyan, everyday na lang ako nag-delete ng bad comments. May comment sila sa tungkol sa pag-groom ko. Hindi talaga ako groomer, guys. Disclaimer lang, hindi ako groomer. Mahal kasi magpa-groom sa labas. 700 dito sa area namin, oh. Tapos 500 yung maliit. Kaya mahirap pag budget, low budget ka. Although may ano naman, may budget, pero kung kaya mo din naman mag-groom sa sarili mo lang. Ay naku, madaming istorbo. Madaming istorbo dito, oh. Oh, diba? Ang ulam ko pala, guys, is ito. Paksiw na dilis.
So, shout out sa nambabash sa akin tungkol dun sa, ang title nun, guys, is, last, ano lang, 3 days ago lang yata yun, 4 days ago. Yung grooming a toy poodle. Yun. Marami akong bad comments dun na na-delete. So ngayon, meron na naman ako na-receive na comment. Bad grooming daw ako. Grooming is not my forte, you know? But I tried my best. Taga, ano eh, foreigner eh. Tiningnan ko yung channel niya, 35 subscriber. Tapos yung iba, hindi naman YouTuber. So, okay lang naman ako i-bash kung kakilala ko. Pero hindi ko sila kilala kasi ang dami nagko-comment. Dinilit ko. Kasi ano yun. Ang pangit na comment nila. <laughs> This girl should not be. Okay lang. Pag nag-ano ka kasi guys, magpa-groom ka every month. Kung every month ka mag-groom, wala kang budget. Pagkain pa lang ng aso, mahal na. Hindi biro mag-alaga ng aso. Tsaka guys, kasi doon yan sila sa bed ko natutulog. Kaya kailangan ko silang i-groom kasi magkakaroon ng dumi yung bed ko. Every week ako nagpapalit ng ano kasi, eh, pag may aso, 3 days lang. Pinapalitan ko na yung bedsheet ko. Kasi nga, saan-saan sila na ditong sulok nakalapag. Kaya hindi pwedeng hindi ko sila i-groom. Yun lang guys, shout out sa mga nambabash sa akin dun sa, ang title is Grooming a Toy Poodle dun. Yun, daming bad comments dun, dinilit ko. So, shout out sa mga nambabash. Babush! Kakain lang ako ng lunch, guys.